Hey, what's up mga pards? For today's video, tara magluto tayo. Yung makakahula ng lulutuin ko, bibigyan ko ng ginisang ampalaya. Pinitpit ko na nga muna yung bawang para madaling humiwalay yung balat doon sa mismong laman. Para mas madali na ring hiwain at hindi mo na kailangan balatan. Feeling ko kasi mas nakakasave ako ng time sa pagbabalat ng bawang kapag pinipitpit kaysa yung mano-manong pagbabalat. Siyempre pag may bawang, dapat meron din sibuyas. Sa mga nagtatanong po kung anong tips para hindi naiiyak kapag nagbabalat ng sibuyas, wala po akong maibibigay kundi huwag nyo lang isipin yung mga masasakit na bagay na ginawa ng ex nyo sa inyo. Hugot yarn! Pagkatapos nga ng sibuyas ay sinunod ko namang hiwain tong kamatis. Naguluhan tuloy ako kung ginisang ampalaya o ginisang kamatis ang lulutuin ko. Siyempre, more kamatis, more fun. Pagkatapos kong hiwain yung mga panggisa natin ay sinet aside ko na muna. Tapos ay sinimulan ko ng hiwain ng padice yung tokwa. Isa nga ito sa mga gustong gusto naming sinasahog pag magigisa kami ng ampalaya. Hindi ko nga alam kung bakit sarap na sarap kami rito eh. Anak ng tokwa naman. Hanggang sinigang nga sinasahog rin namin to eh. Hindi nga, puwera nga biro. Nagsisigang talaga kami ng tokwa, imbis na baboy, tokwa yung sahog. Hayaan nyo, sa susunod, pag sinipag kami magluto nun, iba-vlog rin natin para makita nyo kung ano itsura ng sinigang na tokwa. Pinunasan ko na nga yung sangkalan dahil sunod nating hiwain na yung ampalaya. Pero syempre, hugasan muna natin. Parang paghuhugas lang yan ng ano nyo, bago kainin. Huy, yung iniisip nyo ha, hindi yun. Wholesome tayo rito. Wholesome! Hatiin mo lang yan sa gitna. Parang paghati mo ng pagmamahal mo sa sarili mo at sa taong nang iwan sa'yo. Oh, hugot na hugot ah. Paalala ko lang sa'yo ha, yung ampalaya kinakain, hindi inuugali. Char! O kung saan saan na napupunta yung voice over natin eh, tanggalin mo na yung buto ng ampalaya tapos simulan mo nang hiwain ng maninipis. Nipisan mo hanggat kaya mo ha. Huwag mong kakapalan ha, nadising kapal ng pagmumukha ng mga taong mahilig mang-agaw ng jowa ng may jowa. Ewan ko nga ba kung bakit may mga ganyang tao. O siya, ituloy na lang natin yung paghihiwa natin ng ampalaya. Pagkatapos ko nga mahiwa, hinugasan ko na at binanlawan. Pagkabanlaw ko, ay lalamasin ko naman to sa isang dakot na asin para medyo mabawasan yung pait. Nilamas-lamas ko lang to gaya ng... <laughs> Uy, wag mo na ituloy kung ano yung nasa isip mo. Ampalaya lang ay niluluto eh kung ano-ano pumapasok sa utak mo. O siya, pagkatapos ko ng lamasin sa asin ay binanlawan ko na rin para mawala naman yung alat. Pagkatapos niyan ay all set na tayo at pwede na magsimulang magluto. Painitin lang ang kawali at saka lagyan ng mantika. Tapos ilagay mo na yung bawang. Bahala ka kung ano gusto mo unahin, kung bawang o sibuyas. Pero ang alam ko, mas dapat daw inuuna ang sarili. Huy! Ang dami mo ng hugot for today's video. Pagkalagay ko nga ng bawang at sibuyas ay sinunod ko naman yung kamatis. Tapos pababayaan ko lang yan hanggang sa malasak. Parang yung mga panahong pinabayaan niya akong mawasak. Tingin nga ng itsura ng wasak. Mekos-mekos mo na, insan.
Nung medyo maluto na yung tokwa, nilagay ko na din tong konting ampalaya. Tapos pinangsabaw ko na rin yung pinagbabarang kanina. Pagkatapos niyan ay wala ka nang ibang gagawin kundi hintayin mo na lang hanggang sa kumulo. Total, diyan ka lang din naman magaling eh. Yung maghintay sa wala. Masakit ba? Wow! Nasasaktan pa rin pala. Kala ko manhid na eh. Sa kadaldalan ko, nakalimutan ko, hindi ko pa nga pala nilalagyan ng patis. Tapos nakalimutan ko rin lagyan ng betchin. O ayan, nakita nyo na nilagyan ko ha. Tapos magbabati na rin tayo ng dalawang itlog. Huwag nyo nang hintayin yung punchline, alam ko namang nauna pa kayo makaisip niyan. O ibuhos na natin dito, tapos hintayin na lang din nating maluto yung mismong itlog. Siyempre, tikman na rin natin para malaman natin kung may halaga ka pa rin sa kanya. Ayan, kumukulo na yung dugo ko sa kanya. Ah, este yung niluluto pala natin. Pag feeling nyo ay okay na sa inyo yung lambot ng ampalaya, aba. Huwag na magsayang ng gasol, patayin nyo na. Pagkatapos ay habang mainit, magsandok na kayo. Mas masarap kumain ng mainit kaysa yung malamig. Parang feelings lang yan eh. Mas masarap ang nagiinit kaysa sa nanlalamig. Char! O, nakaluto na, so paano? Yun lang, thank you for watching!